Umulan na po ng malakas.
<laughs> Oh no!
Hi guys, welcome po ulit sa aking channel. Ngayon po ay papunta kami ni Milot ng bayan at ipapabaksin po namin si Teo.
Schedule.
Kaya po matuturukan na naman po yung batang yan. Makulit na bata. Makikita ko na ng mga ngawa si Teo pag tinurukan ng injection. <laughs> Ayan po. Hinihintay lang po namin ang mama. At kami po ipalis na rin.
Kasabay din po namin si Mama pagpunta po ng bayan. At siya po'y may bibilhin ka po.
Kaya po at kami po ipapunta na po kila doktora.
Parang may kita dito, awi. Sumisilip ang tiyan ni Teo. Tara. Bali kami po dito na nakapag-parking sa Mang Inasal. Lalakadin na lang po namin. Hala, may balloons na naman.
<laughs> Pero si Teo malayo pa lang oh. Target lang.
Nakatingin na naman sa balloon. Timpi lang kay may labso.
Thank you.
Doon na lang nakatingin si Teo sa balloon. Nililingon pa din ni Teo. Maraming mga babyhan eh.
Ayan po at kami po nandito na kila doktora. <laughs> At marami rin po dito mga nagpapa-check up ng mga bata. Ayan po. Si Teo po ipalakad-lakad para pumalibang at inaantok na rin po. Nandito na po ang mga mama at papa. <laughs> Umulan na po ng malakas. Ang mga papa po ay nandito pa rin.
Si Teo po ay sumakay sa timbangan. Ilang kilo ka na, Teo? Wow, 13. 13 kilos. Oh, makulit.
Oh.
Saan pa? Turo. Pu. Ito. Yan, isa pa. Yung isang kamay. Yung isang kamay. Ano the other one? Yes. Na. Ito pa. Yan. Then, ganun, ganun mo. Ganun mo. Okay, ganun mo na. Very good. Try. Say smile, smile.
Smile daw kay Mami.
Smile.
Smile kay Mami.
Picture, smile. Smile.
Pati na mo ulo. Ay, baby, oh,
Pagputulin yung ulo.
Tuturo ka na si Teo.
Nasaan yung jug? Akin na, hawakan mo nga kaya.
Ah. Wow!
Ayan po, at si Teo po ay tapos na po mabaksinan.
Ang binaksin kay Teo ay flu.
Flu.
Oh, gawa ngayon ay uso, di ba?
Oh.
Ano na lang yung booster.
Sa next month. Aba, si Teo po ay nag-iyak pero saglit lang din.
Ah, tara na, tara na.
Ayan po. Maambon-ambon po ng kaunti.
Ano Teo, itong payong ninyo at naulan.
Tara na tayo.
Kami po'y pabalik na kay River. Parang sumamay-sumabay na kay Papahan eh. Si Teo po'y napakabigat na. Bigat ni Teo, han eh. Nakatingin na naman si Teo sa balon.
Kay Jollibee yata. Kay Jollibee yata siya nakatingin.
Napapa-smile siya.
Ngayon po ay kami po ay nandito ngayon sa Criselco. At na ano po ay magbabayad po kami ng kuryente.
Pero po ay pauwi na ni rin ni Milot. Gawa po ng si Teo po inaantok na.
One eternity later.
Kadadating po ni Papa. Marami po siyang dalang orange. Wow, yan ang gusto ni Teo. Dali mo muna sa loob. At tayo may pupuntahan.
Ngayon po ay nandito po kami ngayon sa tabing dagat. Ama po namin si Teo. Teo po ay kagigising lang yan. Malakas po yung alon ngayon. Ha?
Ay! Tara! <laughs> Oh no! Di magkaigi, malakas ang alon. Tara, baka tayo abutin ng ulan at madilim mo. Tara, mahal. Let's go.
Saan mo ginawa yung plano ko?
Hindi ko alam.
Kaya lang natin siya saglit at sinusulit niya yung moment ng dagat.
Hello?
Kami rin po ay pauwi na rin kaagad. Uwi na rin po kami kaagad. Baka kami abutin ng malakas na ulan.
Bon, laglag na oh. Ganun na. Okay.
Okay daw.
Okay.
Okay. Tara na. Ito lang may nainit ito.